Paano kung ang desisyong malapit mong gawin ang siyang magbabago ng iyong buhay magpakailanman? Ang uniberso ay patuloy na bumubulong sa iyo, nagpapadala ng mga senyales at pahiwatig na hindi mo na kayang balewalain. Hindi ito basta-bastang pagkakataon, ito na ang punto ng pagbabago na matagal mong hinihintay. Maaaring hindi mo pa ito nararamdaman, ngunit isang simpleng desisyon ang magdadala sa iyo sa isang landas na hindi mo inaasahan. Handa ka na bang magtiwala sa iyong kutob at yakapin ang hindi inaasahan? Malapit nang magbukas ang iyong tadhana. Maghintay, dahil ang lahat ng pinakahihintay mo ay malapit nang dumating. Lagi mong pinaniniwalaan na may dahilan ang lahat ng nangyayari, pero paano kung ang iyong kapalaran ay malapit nang magbago sa isang hindi inaasahang paraan? Para sa Virgo, dumating na ang oras upang gumawa ng desisyong magpapabago ng landas na tatahakin mo. Parang ang uniberso na mismo ang nagtutulak sa'yo, hinihikayat kang magtiwala sa iyong kutob, kahit na parang hindi sigurado. Kilala kita, Virgo, mahusay kang mag-isip, laging maingat, at palaging may plano, pero may mga pagkakataon na hinihiling ng buhay na bitawan mo ang iyong plano at sumunod sa mas mataas na layunin. Ang iyong tadhana ay malapit nang magbukas sa isang paraan na hindi mo kailanman inisip, at nasa iyong mga kamay ang lahat ng ito. Hindi ito basta desisyon lamang, ito ay isang tawag. Manatili ka sa akin at alamin natin ang mensahe ng uniberso para sa iyo ngayong araw. Ang mga bituin ay nakahanay at ang iyong hinaharap ay naghihintay na hubugin. Pag-unawa sa kasalukuyang enerhiya ng Virgo. Virgo, ikaw ay pinamumunuan ng Mercury, ang planeta ng komunikasyon at talino. Lagi mong ipinagmamalaki ang pagiging lohikal, tapat sa detalye, at maayos sa lahat ng iyong ginagawa. Ang iyong matalim na isip ang naggabay sa iyo sa maraming hamon, at ipinagmamalaki mo ang iyong kakayahang suriin ang mga sitwasyon mula sa lahat ng anggulo bago magdesisyon. Pero ngayon, parang iba ang pakiramdam, hindi ba? Parang may isang alon ng pagbabago na hindi mo kayang tanggalin. Para bang ang uniberso ay dahan-dahang hinihikayat kang lumabas sa iyong comfort zone, bitawan ang pangangailangan ng kontrol, at yakapin ang hindi inaasahan. Para sa isang katulad mo, Virgo, ang pagbabago ay hindi kailanman madali. Sanay kang may plano, sanay kang alam mo kung saan ka pupunta at kung paano mo ito mararating. Ngunit habang ikaw ay nasa isang desisyong kailangang pag-isipan, nakakaramdam ka ng isang kakaibang paghila na hindi mo kayang ipaliwanag. Ang iyong karaniwang katiyakan ay napapalitan ng isang tahimik na kalituhan, at sa kauna-unahang pagkakataon sa matagal na panahon, nagsisimula kang magtanong kung ang landas na palagi mong tinatahak ay ang tamang landas para sa iyo ngayon. Ito ang enerhiya ng pagbabago. Hindi ito isang puwersa na pwedeng balewalain o iwasan, kahit anong gawin mo para magpatuloy sa iyong mga nakasanayang paraan. May isang tahimik na lakas sa loob mo na unti-unting nagigising, isang malalim na espiritual na puwersa na matagal nang natutulog, naghihintay ng tamang sandali para maggabay sa iyo.
May paraan ang uniberso ng pagtulak sa atin na mag-evolve kapag hindi natin inaasahan, at Virgo, ito na ang iyong oras na magtiwala sa ebolusyong ito. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabalisa, hindi sigurado, o kahit pagkakagulo tungkol sa hinaharap. At ayos lang iyon. Ang enerhiya sa paligid mo ay isang enerhiya ng pagbabago, ngunit isa rin itong pagkakataon ng napakalaking posibilidad. Ito na ang sandali na kailangan mong bitawan ang takot sa hindi alam at magtiwala na ang uniberso ay inayos ang lahat para sa iyong pag-unlad. Panahon na upang yakapin ang pagbabagong ito at itigil ang pagdududa sa mga senyales na patuloy na dumarating sa iyong buhay. Ang espiritualidad ng Filipino ay madalas nagsasabi ng tungkol sa Bathala, o ang banal na kapangyarihan na nagmamasid sa atin, gumagabay sa atin patungo sa tamang landas. Ikaw ay tumatanggap ng maliliit na senyales, marahil sa mga panaginip, pag-uusap, o mga sandali ng tahimik na pagmumuni na nagtutulak sa iyo patungo sa isang bagong direksyon. Hindi ito mga simpleng coincidences, Virgo. Ito ang paraan ng uniberso ng pakikipag-usap sa iyo na tinutulungan kang makarating sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Isang paalala na minsan, hindi natin kailangan ang lahat ng sagot. Minsan, kailangan lang nating magtiwala at kunin ang unang hakbang papunta sa hindi alam. Ang desisyong nasa harap mo ay hindi madali, ngunit ito ay kinakailangan. Ang uniberso ay hinihingi na magtiwala ka sa iyong sarili, magtiwala sa mga senyales, at magtiwala na ikaw ay nasa tamang lugar na kailangan mong maging sa mismong oras na ito. Huwag hayaang ang takot ang magtulak sa iyo sa mga anino. Lumabas ka sa liwanag, Virgo. Ang iyong hinaharap ay naghihintay at higit pa ito sa iyong inaasahan. Ang hindi inaasahang desisyon. Virgo, ang sandali na matagal mong iniiwasan ay narito na. Ang desisyong magbabago ng lahat, ng iyong kapalaran, ng iyong landas, ng iyong hinaharap, ay nasa harap mo na. Maaaring mukhang maliit na desisyon lamang ito sa una, isang bagay na hindi nangangailangan ng labis na pansin. Ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na hindi ito ordinaryong desisyon. May bahagi sa iyo na nakakaramdam ng bigat ng sandaling ito, kahit na ang iyong lohikal na isip ay tinatangkang baliwalain ito. Nakarating ka na sa maraming desisyon dati, ngunit iba ito. Hindi lang ito tungkol sa magiging resulta, ito ay tungkol sa pagbabago na matatagpuan sa bawat hakbang ng proseso. Lagi mong ipinagmamalaki ang pagiging handa, Virgo. Gusto mong suriin ang lahat, mag-isip ng bawat posibilidad, at timbangin ang mga benepisyo at kapakinabangan. Ngunit ang desisyong ito ay hindi nagbibigay sa iyo ng ganoong kaluho. Wala itong detalyadong plano o malinaw na mapa ng daan. Pinipilit kang lumabas sa iyong comfort zone at magtiwala sa hindi alam. Dito magsisimula ang iyong tunay na pagsubok, hindi sa mga panlabas na pangyayari, kundi sa iyong kakayahang bitawan ang pangangailangan mong kontrolin ang lahat at hayaang magbukas ang tadhana. Hindi madaling yakapin ang hindi tiyak para sa iyo, Virgo.
Ngunit ang uniberso ay may mga misteryosong paraan, at minsan, hinihiling nito sa atin na magtiwala sa proseso kahit na wala tayong lahat ng sagot. Ang mga paniniwala ng mga Filipino ay madalas nagsasabi tungkol sa kapalaran na gumagabay sa atin kapag hindi natin inaasahan. May isang kasabihan sa Pilipinas, ang kapalaran ay darating sa hindi inaasahan. At ito mismo ang nangyayari sa iyong buhay ngayon. Ang desisyong nasa harap mo ay maaaring hindi maging makatarungan sa panlabas, ngunit sa kaibuturan, ito ang susi upang buksan ang isang bagong kabanata sa iyong buhay. Para sa isang katulad mo, Virgo, na pinahahalagahan ang estruktura at kaayusan, ang desisyong ito ay maaaring magmukhang isang hakbang ng pananampalataya. Maaaring tanungin mo ang iyong sarili, tama ba ang desisyong ito? Magsisisi ba ako? Paano kung hindi ito magtagumpay? Ito ang mga parehong tanong na bumabagabag sa iyong isip sa nakaraan, ngunit sa pagkakataong ito, iba ang sagot. Hindi hinihiling ng uniberso na maging perpekto ka o magkaroon ng lahat ng sagot. Hinihiling nito sa iyo na magtiwala sa mga senyales, magtiwala sa proseso, at magtiwala na ang lahat ay nagkakasundo para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Ito na ang iyong sandali upang yakapin ang hindi alam, upang maglakbay kasama ang agos ng buhay ng walang takot o alinlangan. Maaaring wala ka pang lahat ng sagot ngayon, ngunit Virgo, ang landas na pipiliin mo ay magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong lugar sa mundong ito. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Filipino na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan, at kahit na hindi natin nakikita ang mas malaking larawan, kailangan nating magtiwala na tayo ay ginagabayan patungo sa kung ano ang para sa atin. Tumatanggap ka ng mga senyales, mga tahimik na bulong mula sa uniberso, na panahon na upang kumilos. Ang mga senyales na ito ay maaaring dumating sa mga hindi inaasahang lugar, sa iyong mga panaginip, sa mga mensahe ng iba, o kahit sa maliliit na sandali ng iyong araw. Hindi ito mga pagkakataon lamang, Virgo, ito ay mga banal na tulak na gumagabay sa iyo patungo sa sandaling ito. Habang ikaw ay nasa crossroads, tandaan na hindi ka pinapalad ng uniberso na maglakbay mag-isa. Ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng suporta, handang dalhin ka sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay. Magtiwala ka sa iyong sarili, magtiwala sa proseso, at magtiwala na ang desisyong gagawin mo ngayon ang maghuhubog sa iyong kapalaran sa mga paraang hindi mo pa kayang maisip. Ang mga senyales at pahiwatig. Virgo, isa sa pinakamagandang aspeto ng sandaling ito ay ang hindi ka pinapalad ng uniberso. Habang ikaw ay nakatayo sa crossroads, marahil ay napansin mong hindi tulad ng dati ang takbo ng mga pangyayari. Baka naramdaman mo ang pagbabago sa enerhiya, o marahil ay nakakita ka ng mga senyales sa mga hindi inaasahang lugar. Maaaring binaliwala mo ito, iniisip na mga coincidences lamang, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mo na hindi ito basta aksidente.
Ang uniberso ay nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng mga senyales, at Virgo, ito ay nagsasalita sa iyo ngayon. Sa espiritualidad ng Filipino, naniniwala kami sa kapangyarihan ng mga senyales mula sa uniberso. Hindi palaging malalaki o dramatikong mga pangyayari, minsan, dumadating ito sa anyo ng mga tahimik na tulak o maliliit na kaganapan na tila walang kahalagahan ngunit puno ng kahulugan. Baka napansin mong paulit-ulit ang mga partikular na numero, o baka nagkaroon ka ng matinding mga panaginip na may mga pamilyar na mukha, lugar, o simbolo. Maaaring ito ay biglaang pakiramdam ng EVU o isang sandali kung saan nakikita mo ang isang bagay sa bagong pananaw. Lahat ng ito ay mga senyales, Virgo, mga senyales na hindi mo dapat baliwalain. Sa kulturang Filipino, marami ang naniniwala na ang mga senyales na ito ay mga mensahe mula sa mga ninuno o mula mismo sa uniberso. Kapag may nangyari na hindi maintindihan, sinasabi nilang ito ay isang indikasyon na may mas malalim pang nangyayari kaysa sa nakikita ng mata. Halimbawa, kung marinig mong tinatawag ang iyong pangalan ng wala namang tao, o kung makakita ka ng ibon na lumilipad patungo sa iyo, marami ang naniniwala na ito ay isang senyales na kailangan mong magbigay pansin sa kung ano ang nagaganap sa iyong buhay. Maaaring maramdaman mong ang mga maliliit na kaganapan ay random lamang, ngunit ang katotohanan ay ginagamit ng uniberso ang mga senyales na ito upang gumabay sa iyo. Virgo, ikaw ay isang tao na naghahanap ng mga senyales. Nais mong makakita ng kahulugan at naghahanap ka ng mga pattern sa lahat ng bagay. Pero paano kung ang mga pattern na ito ay nagtatangkang gabayan ka patungo sa isang lugar? Paano kung lahat ng mga tila random na sandali ay konektado at tinutulungan kang makarating sa mas malaking layunin? Maaaring ito ay isang banayad na pakiramdam ng pagkakaalam na may mangyayaring pagbabago, o ang biglaang paglitaw ng isang bagay na may malaking kahulugan para sa iyo, marahil isang bagay mula sa iyong nakaraan na akala mo'y nakalimutan mo na. Ang kulturang Filipino ay nagsasalita rin tungkol sa pahiwatig, mga intuitibong pahiwatig. Ito ang mga nararamdaman, sensasyon, o mga insight na tila dumarating mula sa wala. Maaaring naramdaman mong may panloob na tulak na kumuha ng ibang ruta, makipag-ugnayan sa isang tao na hindi mo na nakakausap sa mga taon, o magtiwala sa iyong kutob sa paggawa ng desisyon. Virgo, hindi ito mga coincidences. Ito ay paraan ng uniberso ng direktang pakikipag-usap sa iyo, tinutulungan kang makarating sa susunod na hakbang. Huwag baliwalain ang mga senyales na ito. Ang uniberso ay gumagana sa mga misteryosong paraan, at tinatawag ka nitong magbigay pansin sa mga mensahe sa iyong paligid. Minsan, ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi matatagpuan sa lohika o dahilan, kundi sa mga bulong ng uniberso. Ang mga pahiwatig na ito ay maaaring magmukhang maliit, ngunit malakas ang mga ito, at sinasabi nila sa iyo na ang iyong tadhana ay unti-unting bumubukas ngayon. Yakapin ang mga senyales, Virgo. Makinig sa mga bulong ng iyong puso, sa mga tahimik na tulak mula sa uniberso.
Kung ito man ay isang panaginip, isang hindi inaasahang pagkikita, o isang pagbabago sa enerhiya, ang mga pahiwatig na ito ang magdadala sa iyo sa tamang landas. Magtiwala ka sa gabay na natanggap mo, dahil ang uniberso ay unti-unting binubuo ang iyong buhay ayon sa plano nito. Ang epekto ng desisyon. Virgo, ngayon na nauunawaan mo na ang mga senyales at pahiwatig, oras na upang harapin ang katotohanan. Ang desisyong malapit mong gawin ay magbabago ng iyong buhay sa mga paraang hindi mo pa kayang ganap na maunawaan. Maaaring mukhang maliit ito sa unang tingin, pero maniwala ka, ito ang magiging turning point. Ang epekto ng desisyong ito ay maghahatid ng alon sa iyong buhay, pagbabago sa lahat mula sa paraan ng iyong pag-isip, sa paraan ng iyong nararamdaman, at pati na rin sa iyong relasyon sa mga tao sa paligid mo. Ang desisyong ito ay hindi lamang isang pagpili, ito ay isang pagbabago. Maaaring madama mo na medyo nababahala ka sa laki ng pananagutan na nakataya, ngunit ito ang dahilan kung bakit ang uniberso ay gumagabay sa iyo ng may malasakit. Sinasabi ng mga paniniwala ng mga Filipino na kapag tayo ay nahaharap sa mga malalaking desisyon, kailangan nating magtiwala sa banal na plano na gumagana, may dahilan kung bakit tinatawag kang gumawa ng pagbabago ngayon. Ang desisyong sa tingin mo ay hindi inaasahan ay, sa katunayan, isang kinakailangang hakbang sa iyong espiritual na paglalakbay. Kapag nagawa mo na ang desisyong ito, Virgo, lahat ng bagay ay magsisimulang magkasunod. Hindi ito agad-agad magiging malinaw, at sa simula, maaari mong madama na medyo hindi ka sigurado sa kung ano ang susunod na mangyayari. Gayunpaman, ang enerhiya na makikita mo sa iyong paligid ay magiging isa ng malalim na pagbabago. Ang mga pagdududang itinaguyod mo sa iyong isipan ay unti-unting maglalaho, papalitan ng isang pakiramdam ng kalinawan at direksyon na matagal mo nang hinahanap. Para bang ang uniberso ay ipapakita sa iyo ang mga susunod na hakbang, isa-isa, tinutulungan ka patungo sa kung ano ang darating. Para sa iyo, Virgo, ang desisyong ito ay magbubukas ng mga pintuan na matagal nang naghihintay sa iyo upang pumasok. Isang landas na nangangailangan ng tapang, tiwala, at pagpapakumbaba. Ang daraanan mo ay maaaring hindi pamilyar, ngunit ito ay sa iyo upang tahakin, at habang ginagawa mo ito, matutuklasan mo ang mga lakas sa loob mo na hindi mo pa alam na mayroon ka. Ang iyong analytical na kalikasan ay maaaring mag-udyok sa iyo na i-map out ang lahat, magplano at mag-predict ng bawat kinalabasan, ngunit ang katotohanan ay may mga bagay na hindi talaga maaaring kontrolin. Inaanyayahan ka ng uniberso na mag-flow kasama ito, bitawan ang pangangailangan na pamahalaan ang bawat aspeto ng iyong buhay at magtiwala na ikaw ay nasa tamang lugar na kailangan mong maging.
Sa espiritualidad ng Filipino, madalas nating pinag-uusapan ang bahala na, isang pariralang nangangahulugang magtiwala sa tadhana at ipasa ang kontrol sa isang mas mataas na kapangyarihan. Isang konsepto ito na nagtuturo sa atin na hindi lahat ng bagay sa buhay ay maaaring kontrolin o prediksyon, at minsan, kailangan nating yakapin ang hindi tiyak upang matutunan natin ang ating tunay na landas. Virgo, ang desisyong ito ay nangangailangan sa iyo na yakapin ang mismong konseptong ito. Hindi mo agad makukuha ang lahat ng sagot, at maaaring hindi mo agad maintindihan kung saan ka dadalhin ng desisyong ito. Ngunit magtiwala ka sa paglalakbay dahil ito ang nagdadala sa iyo patungo sa tamang direksyon. Ito na ang simula ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Habang ginagawa mo ang iyong desisyon, alamin mong ito ay magdadala ng emosyonal na paglago at espiritual na pagkakahanay. Virgo, marami ka ng pinagdaanan, at ang desisyong ito ay ang kinalabasan ng lahat ng iyong natutunan at naranasan hanggang ngayon. Sinasabi ng uniberso sa iyo, panahon na para pumasok ka sa iyong kapangyarihan. Hindi lamang sa loob mo magaganap ang pagbabago, ito ay magiging kitang-kita sa mga tao sa paligid mo. Magsisimulang mapansin ng mga tao ang pagbabago sa iyo, kung ito man ay ang iyong bagong tiwala sa sarili, ang iyong kalinawan, o ang paraan ng pagharap mo sa mga hamon ng may grace. Ang desisyong gagawin mo ngayon ay maghuhubog sa iyong mga relasyon, karera, at pangkalahatang pakiramdam ng kasiyahan. Ang uniberso ay inayos ang lahat sa iyong pabor, at habang tinatahak mo ang bagong kabanatang ito, makikita mo ang sarili mong napapalibutan ng suporta na kailangan mo upang magtagumpay. Kaya, Virgo, huminga ng malalim, magtiwala sa proseso, at malaman mong ang lahat ay bumubukas ayon sa plano. Ang epekto ng iyong desisyon ay magiging transformative, hindi lamang para sa iyo kundi para sa mga tao na makakasalubong mo sa daraanan mong landas. Virgo, habang tinatapos natin ang pagninilay na ito, mahalagang maunawaan mo na ang iyong naranasan dito ay hindi lamang isang kwento, ito ay isang mensahe. Isang mensahe na ang buhay, sa pinakabanal at pinakamagandang anyo nito, ay unti-unting nabubuksan sa iyong harapan. Ang desisyong malapit mong gawin, bagamat nakakatakot, ay isang kinakailangang hakbang sa ebolusyon ng iyong kaluluwa. Ito ang paraan ng uniberso ng pagnanais na magtiwala ka, bitawan ang pangangailangan ng perpeksyon, at magpasakop sa hindi alam. Nakita mo na ang mga senyales. Nararamdaman mo ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo. Hinarap mo na ang takot ng hindi tiyak, at narito ka pa rin, nakatayo sa threshold ng isang tunay na pagbabago. Itinuturo ng espiritualidad ng Filipino na kapag ang uniberso ay nagpapadala sa atin ng mga senyales at gumagabay sa atin sa mga transisyon, hindi tayo dapat mag-atubili. Ang banal ay tinatawag ka upang magpatuloy ng may pananampalataya at kumpiyansa. Ito ay isang sandali ng paglago, Virgo, hindi lamang sa iyong personal na buhay, kundi pati na rin sa iyong espiritual na paglalakbay. Minsan, ang pinakamalalakas na pagbabago ay nagmumula sa mga desisyon na hindi natin inaasahan.
Habang ginagawa mo ang iyong desisyon, alamin mong ang uniberso ay inayos na ang lahat para sa iyong kabutihan. Magtiwala ka na ang kinalabasan nito ay hindi lamang para sa iyong kabutihan, kundi para ihanda ka sa susunod na yugto ng iyong paglalakbay, isang yugto na magdadala sa iyo sa mas malapit sa taong ikaw ay itinakda maging. Itinuturo ng paniniwala ng mga Filipino sa kapalaran na ang ating mga landas ay hindi palaging malinaw, ngunit bawat hakbang ay may kahulugan, kahit na hindi natin agad ito nauunawaan. Ang proseso ng pagtitiwala sa hindi alam, pagtanggap ng pagbabago, at pagpapakumbaba ng kontrol ay isang makapangyarihang akto ng pananampalataya. At Virgo, ito na ang iyong panahon upang kumilos ng may pananampalataya. Kaya, habang ikaw ay tumatalon patungo sa hindi alam, maginhawa mong matutunan na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay nagsimula na ng mga hakbang, at ang gabay na hinahanap mo ay mas malapit sa iyo kaysa sa inaasahan mo. Maaaring hindi tiyak ang hinaharap, ngunit puno ito ng walang katapusang posibilidad. Yakapin ang paglalakbay, magtiwala sa proseso, at hayaan mong magbago ka. Ang iyong tadhana ay nasa iyong mga kamay, Virgo. At habang ang mga bituin ay nagkakasundo, ganoon din ang iyong hinaharap. Virgo, ngayon na nahanap mo na ang mga senyales at naramdaman mo ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo, ang huling hakbang ay simple, kumilos. Ang uniberso ay gumagabay sa iyo sa buong oras na ito, ngunit ang iyong pagpili, ang iyong desisyon, ang magpapahintulot sa lahat ng ito na magbukas. Ang iyong gagawin ngayon ay maghuhubog sa takbo ng iyong hinaharap, at ang kapangyarihan upang baguhin ang iyong buhay ay nasa iyong mga kamay. Huwag mong hintayin ang perpektong sandali. Ang perpektong sandali ay ngayon. Magtiwala sa mga senyales, magtiwala sa iyong sarili, at magtiwala sa proseso. Ang bawat paglalakbay ay nagsisimula sa isang hakbang, at ang landas na ngayon ay nagbubukas sa iyong harapan ay naghihintay na ikaw ay dumaan dito. Inaanyayahan kita, Virgo, na magnilay-nilay sa sandaling ito. Anong desisyon ang iyong ipinagpapaliban? Ano ang binubulong ng uniberso sa iyo sa pamamagitan ng mga senyales, panaginip, o kahit mga tahimik na tulak sa iyong puso? Ang mga sagot ay nasa loob mo na. Hayaan mong ito ang maging sandali kung saan yakapin mo ang iyong tadhana. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa ibaba, at ipaalam sa amin kung anong mga senyales ang gumagabay sa iyo. Sama-sama nating tahakin ang landas ng pagbabago, isang hakbang sa isang pagkakataon.